Hustisya po para kay Ana Liezel Canicula, isang O F W sa Saudi Arabia. Nananawagan po ang pamilya at kamag-anak ng biktima kay Sir Raffy Tulfo upang humingi ng tulong at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. Bilang isang O F W, pangarap po namin na mabigyan ng magandang buhay ang aming pamilya, lalong-lalo na ang aming anak. Isa si Ana Liezel Canicula, ang libo-libong O F W na sumubok pa rin kahit na mahirap at nakakatakot dahil walang kasigurado, ngunit sa kasamaang palad, isa na namang kababayan nating O F W sa Saudi Arabia ang nawala ng buhay dahil sa kapabayaan ng employer at ng agency. Hustisya lamang ang sinisigaw ng kanyang pamilya at maparusahan ang mga taong nagpabaya nito. Si Ana Liezel Canicula ay isang O F W sa Saudi Arabia, thirty years old, at taga Malinao, Albay. Siya ay may asawa at may isang anak na lalaki na mahigit isang taong gulang pa lamang. Ilang buwan na ring nanghingi ng tulong si Ana Liezel sa kanyang agency na tulungan at i-rescue siya dahil sa kanyang sakit. Namamaga ang kanyang paa, ang kanyang tiyan, ang kanyang mukha at kahit ang pribadong parte ng katawan ay namamaga din. Nagpadala din siya ng mga videos and pictures sa kanyang agency, patunay na may sakit siya at kailangan-kailangan ng tulong.
Magang-maga na siya.
Subalit, ang walang kwenta, walang awang agency ay walang ginawang aksyon bagamat tinawanan lang ito, minura-mura at sinabihang nag-iinarte lang. Imbis na tulungan siya, lalo pang nagalit ang kanyang agency. Kinukumpara siya sa ibang mga O F W dahil hindi daw ito nagrereklamo. Samantala, ang biktima ay puro reklamo daw at panay post sa social media. Anong klaseng agency kayo? Tao pa ba kayo na wala kayong awa sa mga aplikante nyo? Sa mga O F W nyo na pinaalis nyo papuntang ibang bansa? Una pa lang, nagsabi na nanghingi ng tulong ang biktima sa kanyang employer kung ano yung mga nararamdaman niyang sakit sa katawan niya. Ngunit, imbis na dalhin siya sa doktor para patingnan, pinainom siya ng antibiotic kung saan hindi alam kung anong klaseng antibiotic yon.
Pinipilit pa ng employer na painumin ang biktima ng antibiotic sa harapan niya. Sinisigurado ito na kailangan maubos at iniinom talaga yung antibiotic. Hanggang sa lumala na ang karamdaman ng biktima. Kahit hirap na hirap na ang kanyang katawan, pinipilit pa rin siya ng amo niya na magtrabaho dahil wala po siyang magawa. Walang awa ang kanyang employer.
Kung nakinig lang sana at dinala siya ng amo niya ng maaga sa ospital, sigurado buhay pa si Ana Liezel ngayon.
Dumating ang isang araw na nirescue si kabayan ng taga-Polo Saudi at dinala ito agad sa ospital. Ginawa ng doktor at nurse ang lahat ng makakaya nila para maisalba lang ang buhay ni Ana Liezel Canicula. Pero nagkaroon na ito ng komplikasyon at napag-alamang meron siyang problema sa kidney, anemia, heart disease, at may tubig ang kanyang baga.
Dahilan ng kanyang pagkamatay.
Sa lahat ng mga followers ko at sa lahat ng makapanood nito, humihingi po ako ng tulong na maikalat ang videong ito para makaabot kay Sir Raffy Tulfo at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Ana Liezel Canicula at maparusahan ang mga salarin. Sa pamamagitan ng videong ito, matutulungan natin na mapabilis mabigyan ng hustisya si Ana Liezel Canicula at ang kanyang buong pamilya. Ang bata-bata pa ng anak niya para mawala ng ina. Pag walang magsusumbong sa mga irresponsableng agency, marami pa sa mga kababayan natin ang bibiktimahin at mawawala ng buhay. Kapit-bisig tayo para sa hustisya. Rest in peace, kabayan, and condolences to the whole family. Praying na maiuwi ka na, Ana Liezel Canicula, dito sa Pinas. Maraming maraming salamat sa inyo.